Good day, everyone. Ako nga pala si Marvin Togle, Builder Mechanic Tuner ng DataTec Tuning Center Philippines. Actually, I'm from Mindanao. Gumagawa ako dito sa Caloocan since 2023 lang. Nagsimula akong maging mekaniko, yung sa mga kanto-kanto na shop lang. Parang gumagawa kami ng mga yung palit-palit bearing, tas ano lang ako noon, nag-helper ako sa tropa. Hanggang sa yung panahon kumikita na ako. Siyempre na ano ko, "Uy, maganda tong ano na to ah, maganda tong racket na to ah." Eh, kinarir ko na. Hanggang sa natuto na ako sa makina, natuto ako sa pagbibuild ng engine, yung mga matataas na CC na. Halimbawa yung Raider, 150cc, ginagawa namin 200cc plus, yung mga sniper, ganun. Marami na akong nai-adapt na mga knowledge, hindi lang yung mga basic, pati na yung mga matataas na modification sa engine. Karamihan sa nagpapagawa, Raider lang eh. Nag-upgrade ng makina, mga pang show tsaka mga pang daily. Yung iba nagpapagawa mga pang mga race engines ganun. Dito sa shop namin sa DataTec Tuning Center Philippines, available yung DataTec ECU, mga pang Raider FI or Sniper, mga Matic, Aerox, NMAX, PCX, ganun. Bali, ang kagandahan sa DataTec kasi, nalalabas niya yung full potential ng motor gawa ng hybrid ano siya, hybrid racing ECU. Bali, fully programmable, tsaka talagang nalalabas niya yung full peak performance ng motor. Bali, specialized kami sa Raider 150 engine. Nag-upgrade kami 200, 200 plus hanggang 300cc, hanggang sa open set ng engine, Raider 150 FI. Sa lahat ng gustong magpagawa, check nyo lang yung page namin sa FB, DataTec Tuning Center Philippines. Tsaka pwede nyo kaming bisitahin sa aming physical store, 48 5th Street, Grace Park East, Caloocan City. Muli, ako si Marvin Togle, Builder Mechanic Tuner ng DataTec Tuning Center Philippines para sa All About Wheels Manila.